Tayong mga tao, maging dito sa Pilipinas, ay naniniwala na ang malaking bahagi ng tagumpay o pagkabigo ng isang tao ay dahil sa swerte o malas. Minsan pa ay may mga nangyayaring magagandang bagay sa atin at itinuturing natin itong maswerte, at may mga araw din naman na hindi gaanong maganda at sinasabi nating napakamalas naman noon. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa swerte at malas? Dapat bang paniwalaan ito ng mga Kristiyano? Ang malas, swerte, mga kaugalian at mga paniniwala ay hindi lamang sa Pilipinas kundi sa iba't ibang mga bansa saan man sa mundo. Ang paniniwala sa swerte at malas ay malamang na nakaimpluwensya sa atin mula sa mga Tsino, gayon din sa mga paniniwala at mga pamahiin na nakagisnan natin sa ating mga ninuno, kaya't hindi nakatakataka kung bakit nakamulatan na natin ang swerte at malas. Dahil na rin siguro sa kahirapan sa buhay, kaya't malamang na naniniwala at kumakapit ang marami sa paniniwalang ito at hindi natin sila masisisi. Halimbawa, marami sa ating mga Pilipino ay umaasa lamang sa pagtaya sa loto para makaahon sa kahirapan, pagpusta sa mga sugalan, gayon din ang pagbili ng mga lucky charm o pampaswerte sa bahay at negosyo. Marami ang umaasa na baka sila iswertehin na manalo o di kaya naman ay para makaiwas na malasin. Minsan naman madalas nating iniisip sa isang taong mayaman na napakaswerte naman nila sa buhay. Samantalang kapag mahirap naman, sinasabi nating napakamalas naman ang buhay ng taong iyon. Maraming tao din naman ang naniniwala sa mga pamahiin, kaya hangga't maaari ay iniiwasan nila ang mga bagay na maaaring makapagdala sa kanila ng malas. Marami rin namang mga bagay na sumisimbolo sa pagiging swerte, pero totoo ba ang pagiging swerte or pagiging malas? Nakabase ba ito sa mga lucky charm o sa tsamba o di kaya ay kalagayan ng tao sa buhay? Kapatid, ito ang sinasabi sa Ecclesiastes chapter nine verse eleven. Meron pa akong nakita rito sa mundo. Hindi lahat ng mabibilis ay nananalo sa takbuhan at hindi lahat ng malalakas ay nananalo sa labanan. Hindi rin lahat ng matatalino ay nagkakaroon ng hanap buhay. Hindi lahat ng marunong ay nagiging mayaman at hindi lahat ng may kakayahan ay nagtatagumpay dahil ang bawat tao ay may kanya-kanyang kapalaran. Dito ay ipinapaliwanag na hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa buhay. Hindi natin kontrolado kung ano ang maaaring mangyari sa kinabukasan dahil ang pangyayari sa buhay natin ay unexpected. Isa lamang ang nakakaalam ng lahat kundi ang ating Panginoong makapangyarihan. Siya ay omniscience na nakakaalam ng lahat dahil siya ay perpekto na nakakaalam ng kasalukuyan, ang nakaraan at ang mangyayari sa hinaharap. Hindi natin pwedeng sabihin na ang nangyayari sa atin ay dahil sa tsamba, swerte o malas. Bilang mga tagasunod ng Panginoong Hesukristo, naiintindihan natin na ang tanging puwersa sa mundong ito ay ang ating soberanyang Diyos. Siya ang may ganap na kontrol na nangyayari sa ating buhay. Sa totoo lamang mga kapatid, kapag tayo ay mananampalataya na ng ating Panginoong Hesukristo at tinanggap natin siya sa ating buhay, nabago na rin ang ating kaisipan. Ang isang Kristiyano ay hindi na naniniwala sa pagiging swerte o malas dahil ito ay hindi naman biblikal at wala din namang sinasabi ang Biblia. Ang lahat ng mga bagay na nagaganap ay ayon sa kalooban ng Diyos.
Kapatid, halimbawa, merong isang taong nanalo ng jackpot o milyon sa pagtataya sa loto. Malamang nasasabihin natin na napakaswerte naman ng taong iyon. Ngunit kung titingnan natin, totoo ba talagang swerte siya? Pero kung titingnan natin ito ay maaaring maging dahilan din ng kanyang kapahamakan. Minsan pa, nakabalita na kinitil ang buhay ng isang tao matapos na malaman na siya ay nanalo sa loto. Meron din naman ang mga nanalo sa loto na sa bandang huli ay naghirap. Nanalo nga sila sa loto, pero hindi nila na-manage ang pera ng maayos. Ang iba naman ay nasira ang pamilya o sumama ang ugali, at ang masaklap, nalimutan nila ang Diyos. Masasabi na lamang natin na mabuti pang hindi siya nanalo sa loto na naging daan para sa kanyang kapahamakan. Ngunit kung mahirap ka ba talaga ay malas ka? Kapag natatalo ka ba ay malas ka? Kapag hindi ka ba gaanong matalino ay malas ka? Para sa kaalaman nating lahat, hindi lahat ng mahirap, natatalo at di gaanong matalino ay malas. Hindi rin lahat ng mayaman, laging panalo at matalino ay swerte. Ang ibang mahirap ay kulang sa pera, ngunit sagana naman sa pagmamahal ng pamilya. Ang ibang mayaman ay sagana sa pera, ngunit kulang sa atensyon at malayo sa Diyos. Ang kadalasang hindi gaanong matalino at mababa ang grado, pagdating kay Lord ay panalo. Ang kadalasang matalino ay matataas ang grado, ngunit sila ay mangmang at sarado sa kaisipan mula sa Diyos. Ang halimbawang ito ay nagpapakita na hindi sa lahat ng pagkakataon na akala natin ay swerte ay talagang swerte. At hindi lahat ng akala nating malas ay malas talaga, dahil wala naman talagang swerte at malas. Kapatid, hindi natin kontrolado at wala tayong alam sa mga susunod na mangyayari sa buhay natin. Bilang mga Kristiyano, alisin na natin sa isip at puso natin ang malas at swerte, dahil kapag na kay Kristo na tayo, tayo ay higit na pinagpala. Sabi nga sa Ephesians chapter one verse three, purihin natin ang Diyos at ang Ama ng ating Panginoong Hesukristo, dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo, ibinigay niya sa atin ang lahat ng pagpapalang espiritual mula sa langit. Tandaan mo, anumang mangyari sa buhay mo, maganda man o hindi, pinagpala ka at isa ka sa pinakamapalad na tao sa mundo. Bagamat nakakaranas ka man ng kahirapan sa buhay na ito, okay lamang yan kapatid. Hindi ka naman mayaman na tulad ng iba, ngunit kung ikaw ay mayaman sa Panginoong Hesus, ikaw ang tunay na pinagpala. Ang pinakamahalaga ay ang puso mo at ang pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sabi sa Proverbs chapter sixteen verse thirty-three, isinasagawa ng tao ang palabunutan, ngunit si Yahweh lang ang huling kapasyahan. Bagamat hindi maganda ang nangyayari ngayon sa iyong buhay, kapatid, tandaan mo, napakaganda ng ipapakita sa atin ng Diyos, magtiwala ka lamang sa Kanya. Kapatid, ang mga panlilinlang ng dyablo ay ang mga matatalinong pakana na ginagamit niya upang mabitag tayo sa pamamagitan ng malas, swerte at pamahiin. Minsan, iniisip natin na napakamalas natin at dahil doon ang mga tao ay magtatanim ng galit sa Diyos at sasabihin minamalas sila. Sa totoo lamang, pinaiikot lamang ng dyablo ang tao upang maghanap ang tao ng maling solusyon sa malas na kanilang tinatamasa.
Halimbawa, dahil naniniwala tayo sa swerte at malas, ang iba'y pupunta sa mga kampo ni Satanas para humingi ng pampaswerte, anting-anting o mga pangontra. Hindi alam ng mga tao na hindi pwedeng ipantapat ang masama sa kapwa masama. Ang pampaswerte ay masama at ang malas ay masama. Ngunit ang katapat ng kasamaan ay ang katuwiran. Ang katapat sa lahat ng iyan ay ang pagpapala ng Panginoon. Alam mo bang gusto lang tayong paikutin ng dyablo para maging depende tayo sa kanya? Ipapaisip niya sa iyo ang malas para humanap ka ng pampaswerte sa kanya. Ngayon, kung ikaw naman ay nakakaranas ng kasaganaan sa buhay, hindi iyan dahil sa swerte at malas, kundi iyan ay pagpapala ng Diyos. Hindi ito swerte o tsamba, hindi ito pagkakataon. Ang lahat ay nangyayari sa kalooban ng Diyos. Hindi swerte ang tawag sa mga nalayo sa kapahamakan, bagkus sila ay mga pinagpala, at hindi rin mga malas ang inuusig dahil kay Kristo, kundi sila ay mga mapapalad, sapagkat ang lahat ng nagtatamasa ng tuwa at paghihirap na hindi bumibitaw sa presensya ng Diyos ay mapalad at mga pinagpala. Tandaan mo kapatid, mapalad ka kung nasa paghihirap man o nasa kasaganaan ka, dahil ang bunga ng ating tinatamasa ay pagtitiis at katatagan at buhay na walang hanggan sa piling niya. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.